Adi ara, may hilutin na naman tayo. Kia Pride, carburador ang may problema. Paano kaya nahilot ni Manghilutay? Panoorin na lang natin si Manghilutay para di magyaw-yaw na wa pa'y sweldo.
Isa pa. Up. Isa pa. Start.
Ayan, kita natin na mahirapan tayo sa pagpaandar at pag i-revolusyon natin ay walang lakas o di kaya mamatay.
Revolusyon eh.
Minsan may time na madali lang siyang paandarin.
Paandar. Kaya siya paandaron. Paandar mo siya dayon. Aircon. Usay kay paandaron no. Revolusyon ni daw. Ah, patay no. Nana siya.
Mamatay man gid siya. Testingan nato og adjust dinhi sa iyang butterfly sa carburador. Tapos na.
Ano ba na? Adjust sa carburador? Ha? Aircon na daw. Revolusyon eh. Kato lang adjust sa carburador. Dire lang ta nag-adjust sa butterfly. Open na kaayo to. Okay. Tingnan nato rin kadagan. Okay.
Biglang namatay. Biglang namatay, balik tayo. May problema to sa carburetor. Kita natin na sa pag-road test natin ay nasa mga tatlong beses tayong namatayan ng makina. Parang di tayo aabot ng shop. Yan din ang sabi ng may-ari, nahirapan daw siyang makaabot ng shop dahil sa patay-patay ang makina. At panington daw siya kahit di mainit.
Ayaw talaga mag-start, oh.
At dahil sa wa nagsilbi ang ating pahilot-hilot sa butterfly ng karburador, tinanggal na natin dito ang buong karburador para ating linisan at saka mabugahan ng hangin.
Natapos na nating nabugahan at nalinisan ang carburador. I-assemble na natin para magkaalaman na kung di na pod ba nagpasagad og diagnose manghilutay.
Ginagawa mo.
Natapos nating na-assemble, ikabit na natin at saka i-start na rin natin.
Start. Sige, sige. Sige, dito lang.
Medyo mahirap siya paandarin, normal lang siguro dahil sa bagong overhaul ang carburador natin. Ang di normal, mag-andar siya na magsugwak ang kanyang gasolina. <laughs> Dahil sa di natin mapaandar ng matino, gagamitan natin dito ng pinagbabawal na teknik.
Ginagawa mo.
Ayun! Aircon! Okay.
Road test na natin. Kita natin na malakas na mag-ikot ang gulong.
Okay na. Ayaw na magpatay-patay. Kapoy na ni siya patay-patay. Okay na siya.
Okay bitaw, mahibawaan ra man na kung mag-backjob imo trabaho, mutawag ra man nagpinakalit imong customer. Ayan, kita natin na marami-rami na akong sasakyan dito na na-overtakean, okay na. Nag-thumbs up ng kamay na walang panghinaw. Kumbate!